Speaking of rice, anong mas healthy rice talaga na kanin? May brown rice kasi, may common na rice. Ano ba dapat?
Pag ano kasi, pag white, sobra siyang polished. So, wala talaga siyang halos nutrients. So, pag mga red, tsaka yung mga brown, may layer pa kasi na hindi natanggal. So, kaya medyo healthier siya. Pero, processed pa din siya. So, kaya pag yung mga pasyente talaga, kasi carbs pa din yan eh. So, ang carbs kasi natatransform talaga yan to sugar. Eh, alam naman natin yung sugar talaga is ano yan, nakaka-inflame, no? Nagka-cause ng inflammation sa katawan natin. So, kaya talagang sinasuggest ko sa mga pasyente na imbis na rice, yung mga grains. Like katulad ng quinoa, adlay, shirataki, couscous, ano pa ba, mga pellets, mga flaxseed. So, yung mga yon na in place of ano, yung rice nga. <laughs> Sabi nga ni Mara, hindi naman masarap yan eh. <laughs>